Hello guys, good morning. Ayan, ay hindi na pala good morning. Pero still, ano pa rin kasi, eleven forty. Yeah, eleven forty-five na. Ay, ito, pupunta na naman ako sa ano, sa matanda. Magbibisita ako doon. Pero kakain muna ako. Dito lang sa may, ano, sa food court. Diyan. Araw-araw ganyan na lang. Bili lang ako kasi wala pa eh. Pag andito na yung matanda, magluluto na rin ako. Kasi nga nakakamiss din minsan magluto ka lang tapos sa bahay kasi kakapagod din. Kakain ka sa labas, lalakarin mo ang layo-layo. Malayo kaya. Yan po guys. Dito ako duman sa kabila. Halos ano dito, ayan. Walang tao na ano, dumadaan. Ito yung main road na ano, na sinasabi ko last time. Puro kahoy yung ano mo. Dun sa kabila may ano doon, may shelter. Makadaan ka doon pag umulan. Pero kung hindi naman umulan, umiinit naman. Diyan din may mga daanan din, din dyan. Pero hindi ko pa memorize, next time. Dadaanan ko din yan. Sa ngayon, dito muna ako kasi hindi ko pa memorize dyan. Ayan. Malapit lang dito yung ano, nag-stay ng matanda. Kapag dito ako duma-, ay! Naku po! <laughs> Ang tsinelas ko. Natusok kasi ako sa ano, sa, sa stick dyan. Oh. Kaya ayun. Natapon ang tsinelas ko. Andito na naman yan. Yung mall na yan, yan daw yung Science Center. Pero hindi pa ako dyan nakapasok. Sabi naman, da-, next time, punta kami daw dyan. Aba? <laughs> Gala din to yung amo ko matanda eh. Mahilig din siyang gumala. Pero okay, okay lang yun. Mabait naman. Kaninang umaga pumunta na ako sa kanya. Kinuha ko lang yung susi sa ano, sa mailbox. Kasi nga may, baka marami na daw yung mga sulat doon, mga bill, electric bill. Kaya kinuha ko kanina yung susi. Pero ba, bumalik naman ako agad kasi hindi pa oras ng bisita. Pag oras na ng bisita eh yun, twelve hanggang eight P M.
Grabe yung ano, allergy ko pa sa mukha. Ang kati pa rin. Ilang araw na to. Hindi pa rin ano. Matagal kasi mawala yung allergy ko eh. Hindi naman ako umiinom ng gamot. Baka hapon may napulot akong wallet. Tapos yung post ko sa Facebook, sa ano, sa dito sa Singapore, sa Lost and Found. Kaya yun, nag-post ako. Tapos kagabi, hindi ko namalayan pala, nagme-message-message na yung may-ari sa, sa ano ko, sa spam message, doon siya nag-message. Na ano, namalayan, mga eleven na. Ayun, kailangan, kailangan niya daw yung wallet niya. Kasi mga important, ano yun, I D. O, mga importante naman talaga yun na I D. Kaya yun, yung palala moves niya. Sabi, tinanong niya ako kung uh, ipapalala moves ko daw. Sabi ko, hindi ko alam. Kaya yun, dito ko yung napulot, oh, sa malapit sa basurahan. Kahapon, ng hapon, basang-basa. Kasi grabe yung ulan. Siguro nagtapon siya ng basura, pati wallet niya, natapon niya. Kaya yun, hindi man lang nagpasalamat ng message. Oy, thank you. Hmm, wala. Pero sabi ko, grabe naman tong ugali ng babae na yun. Hindi, thank you, wala. Hayaan ko na. Ayan, malapit na ako, guys. <laughs> Malapit na pala ako sa ano, sa matanda, yung kung saan siya nag-i-stay. T C F West. Parang hospital din yan. Kasi may mga nurse at doktor din dyan. Marami, marami. Maraming pasyente doon na nag-stay. Ayan lang, oh, yung, yung building na yan. Ay, kahoy na. <laughs> Kahoy na takpan. Ayan, oh, yan ang gusto kong puntahan dyan, oh. Pero next time na. Punta ako dyan, tapos magbablog din ako. Dito na ako siguro mag-cross, tapos doon ako sa kabilang ano. Doon ako kakain sa kinakainan ko kasi masarap yung luto niya.
Ayan guys, dyan yung nakatira yung matanda ngayon. Sa ngayon. Yung may blue na building. Diyan siya nakastay. O, di ba? Diyan ako magka-cross din. Oh. Tapos doon pa ako sa kabila kakain. O, sige na guys, dito na magtatapos yung aking vlog. See you my next vlog and God bless everyone.